Daniel.
Daniel! Ayun na, yes po, lollipop.
Ibigyan mo nga yan para Tumahimik.
Daniel.
Oo.
Daniel, eh.
Oo.
Daniel.
Tapos kunin mo yung payong. Kunin mo yung payong sa kanya.
Come on, mommy.
Oo, eh, hawakan lang yan. Hindi mamaya. Hawakan lang.
Lollipop.
Pag nalaglag yan yung ano dun sa ilalim.
Nay. Daniel, come on.
Then give. Bibigay niya kasi meron na siyang lollipop.
Yay, lollipop.
Ano yun ang hangin mamaya, te?
Daniel, come here.
Come here.
Come, sweetie boy, boy.
Umalis na kayo.
Sige, sige. Daniel, give.
Come on.
Give.
Eh, mama.
Give, give, give.
Mommy, mommy.
Give to mommy, give to mommy.
How?
Yes. Come here, come here, baby.
10 seconds.
Okay.
Game.
Open, open.
Takbo!
Open.
Tahimik nyo ah.
Yes! Ay, ala. Ala, sakit. Sakit.
Bubuhatin pa.
Uy, baboy.
Masisira ba yun?
Mababangasan ka pa ng...
Oh, di ba?
Si Daniel. Say hi, Daniel. Hi.
Wala tayong group picture.
Antayin natin sila, Pastora. Diyan, papunta na sila.
Dapat doon tayo, oh.
Papunta na sila dito. Wait.
Tayo,
Mainit. Dito, dito na tayo.
Eh, mas kita sa ano, picture doon.
Dito na lang.
Maganda yung view doon.
Lahat na lang.
Uy, 9:30 na. Tara na, maglalakad pa tayo.
Go.
Go, go, go.
Basta tayo na.
Ayoko ah.
Kasi wala pa ano eh. Bababa na po tayo?
Isang group picture pa dito sa tayong lahat.
Ay, Sister Juliet, 9, ano ha, 9:40 dapat nandun na tayo.
O, tayo na.
9:30 na.
Ayun, picture tayo pa, Ginay.
Ay, picture muna kayong lahat. Akin na, picture muna kayo.
Group picture pa. Kasi kasama sila.
Nasa pulo daw, sabi ni Nay.
Bakit?
Anong problema na naman
Ito, gusto niyo
Ito yung pa.
Candid, kunyari, huwag kayong titingin sa camera.
Oo.
Yala, yala.
Like this. Rami, come. Rami.
Rami!
Rami, where you going?
Tal!
You fall there. Girl, and
Nako, you only have one life.
Come here.
Oh my goodness.
O, sige na, go, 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 go.
Lagot ako sa pamilya mo. <laughs> Tatay mo pag nahulog ka dyan.
Come here.
Here. It's very dangerous over there.
Daniel, come here.
Okay na.
Ay, sorry, sorry.
Natatakot ako pag kasi
Oh, hindi kayo nakikita. O, 10 seconds.
Ay, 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 saan ba?
Here, here,
Saan ba kami, sis?
Madlay, nasan ka na? Nakikita ba kayo?
Dito kami. Sarapan.
Eh, kung ipahiga mo kaya para makita kaming lahat.
Kaya na lang.
Yes.
Yes.
Ito na lang kasi para ano.
Okay.
Yung cellphone na lang, Pastora.
Oh, yung Come, come.
Look, look, the camera. May remote.
Daniel, oh, Daniel. Ay, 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 come, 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 come. Come. Ito, Pastora, oh, yung ano ko, dito mo ilagay, oh. Yan. Daniel, oh, oh. Daniel. Daniel. Come, Daniel. Very dangerous there, baby. Come here.
Wow, very good.
Very good boy.
Yes, sit. Good job. Sit.
Sit, sit, sit. Picture, picture, Daniel, picture.
Mas ba bag ko? Sa gawi doon ng bag ko, kita tayong lahat. Talaga mga Pilipino, mahilig sa picture yan. Oh.
Yeah, wait, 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 wait.
Yun na. Okay guys, ano pong masasabi nyo sa inyo pong napuntahan na unang
Dito na guys. Ay, maganda yung ano, oh, puno.
Game na.
Oh, candid naman, kunyari yan. Usap-usap.
Kunyari.
Usap-usap lang tayo kung na kunwari. Candid.
Kunwari lang daw.
Okay, one. Wala, hindi nakuha.
Nakipag-usap naman yung pipindot.
Dali, habang tahimik yung isang bata dyan.
Naku, tumayo na.
Sige, candid.
Candid po na. Kwento-kwento natin, Pao.
Kamusta ka na, Mate?
Ay, bakit? Wala na naman. Ayaw niya ng Marites.
Ayun niya, Marites, tayo na!
Baka ano.
Isa pa, isa pa. Magandang picture yun. Tingnan nyo. Sige.
Sige na.
Candid daw. Candy. Candy, candy.
Isa pa.
Isa pa. At baka
Ayun na, Pastora. At alam mo naman yung bata. Let's go!
Let's go.
Okay!
Anong ano mo?
Wait, wait, wait.
Madel? Ay, Madel de los Santos po. Type mo nga.
Ako na lang ang
I-add mo na kita.
Okay.
Kinawakan mo ng
Baba na po kami. Balik sa sasakyan. Yes po. Okay.
No, you need to go with me.
Yeah, let's go.
Yes. If I get, yeah, I got. Let's go. Malapit lang pala.
Pagbaba, mas malapit na.
Where's Daniel? Ah, there.
Padala sa akin.
Hmm?
Sisend ko sa ano?
Okay, let's go! Thank you, Lord. Napuntahan na po namin yung isang... Ano yan, ate? Anong ginagawa mo? Kukunin mo ba yan?
Oo, ayaw matanggal.
Yung isa kaya? Baka malaki naman. Ah, see? O, yan daw yung kukunin ni ate. Pakita mo, ate. Remembrance ni Ate Cynthia dito sa Mount Arbel. Ate, ukitan mo siya. Mount Arbel. Tiktikam tikwang ay.
Parang mas maano to.
Dalawa, pwede.
Ang dami naman. Pero mas maganda ito.
Mas maganda yung color, ate ko. Brown. Andun pa yung mga iba, naiwan pa. Picture taking. Ay, ang daming mga langgam. Ayan po si Gara, nauna na. Karga-karga niya si Daniel. Rami, it's so big. No, no, no. Don't throw there, sweetie. Put here. Don't throw. Don't throw there.
Oh, ang init po. Splendid Century.
Mahulog ka dito. Dito ka na, ano, madidisgrasya. Hindi ka nadidisgrasya sa'yo.